Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ako guys ay magbablog ulit doon sa lugar ng Cherry Blossom. So yun guys, sasaglit ako doon sandali kasi nung nag-vlog ako doon is madilim yung panahon. Ngayon, masyadong mainit, mataas yung araw, kaya mas malinaw at magandang ang view doon sa ano ng cherry blossom guys. Kaya yun guys, bablog ulit doon ng Inday. Kaya sana sa mga hindi pa po nakapanood ng aking video at sa hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na kayo and paki-like na rin po. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos, para maipasyal ko kayo dito sa Taiwan. Hindi man kayo makapunta dito sa aming lugar dito sa Taiwan, sa panonood po ng video ito, para na rin kayong nakapasyal. So yun guys, please support my videos. Thank you! So yun guys, andito na ako uli. Andito na ako sa lugar ng Cherry Blossom guys. Ayan, pakita ko sa inyo ulit ang lugar na to guys. Ayan o, ang daming tao pa rin. Mainit ngayon guys. Ayan ang cherry blossom. So yun guys, panoorin niyo po ang video ito at matatanggal ang mga stress nyo at marirelax kayo guys dahil sa ganda ng cherry blossom guys. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, punta na ako dun guys kasi mainit. <laughs> Maganda yung panahon ngayon, oh. Maganda yung langit kasi maliwanag. Pero mainit guys, promise. <laughs> Oh, diba? Ang ganda ng bulaklak. Ayan. Punta tayo dito guys. Pakita ko sa inyo to. Ito yung 2025. Ayan, gaganda ng mga flower. <laughs> Sorry. Ayan o, 2025. Guys. Pangit din naman pala pag sobrang init. <laughs> Guys, diba ang ganda oh. So, dito na tayo. Punta na tayo sa mga bulaklak guys. Marami pa rin tao kahit ano ngayon. Tuesday ngayon guys, dami pa rin tao oh. Ayan. May ano na guys, may green na kasi nga matatapos na to. Mabilis ngayon ng ano, may dahon na siya oh. Kaya madali na siyang mawala yung bulaklak guys. Buti na lang pumunta na ako dito ngayon. Malalagas na yung bulaklak niya. Ah, may ano na siya. May dahon na. Oh. May dahon na guys, oh. May dahon na oh. <laughs> Tama? Yan, ito.
你存的钱都是谁在还？
Baka next month wala na tong bulaklak guys. Kasi puro dahon na to. Kapalit na ng ano. <laughs> Mawawala na yung bulaklak niya. Kapalit niya yung dahon. Magdadahon na siya. Ayan yung baba.
我看拢共块中间间的就是。啊，对，啊无那也
Dami pa rin. Dami pa rin tao ngayon. Ayan, oh, may dahon na guys. Oh. <laughs> May mga dahon na siya. Dito. Ayan, may puti oh. Ayan guys.
Mawawala na yung mga bulaklak, guys. Dami pa rin tao. Dami pa rin tao, guys. Yan, ganda yung panahon, mainit.
对嘛，这个才是有，你刚不知道，我觉得错了，没有。
Ayan, guys, naiikot ko na naman kayo dito. Ang ganda, diba? Mag-picture tayo. Yan, guys, mawawala na yung bulaklak. Mayroon ng dahon, no? Ayan, oh, may dahon na siya, oh. Baka next month wala na tong flower. Puro dahon na to, guys. Init. Init.
来啊，来啊，那个可以下去捷运那边。
Daming tao.
对啊，可是你要晒到什么时候来看？我现在刮它，它就有点。
Ito po ako. Ang init, guys, oh. Kasi katanghalian.
你是拍全身吗？还是半身？
一个一个来。
好，OK。
好好好，我这样子可以。
把你照得那么高，你把我照得矮咚咚的。
好，来，来，来，口罩不要戴，口罩不要戴，先拿起来，这边外面。我照全身看看。
照全身你看不到花啊。
哎呀，比较。
啊，你等一下，你就会带很多，带很多回去。
Puro ano na siya, may dahon na siya, mawawala na yung flowers niya. Mainit! Sobrang init. Bango, may naamoy.
Wow, wala na yung bulaklak kasi may dahon na siya, guys. So yun, doon naman tayo sa kabila, guys. Mabango palang cherry blossom kapag pawala na sila, guys. <laughs> Mainit, guys. Ayan. Ayan. Wala na, maubos na yung ano niya, guys. May mga ano na siya, oh. May mga dahon na siya.
我让他走一下。
Mawala na yung flowers.
好，你先上去。
So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa aking video. Ayan. Kita nyo na naman ang cherry blossom dito, oh. Ayan. Kaso may dahon na to, guys, oh. Kasi mawawala na yung bulaklak niya. Ayan, guys. Ayan, hanggang dun yan. Gusto kong umakyat. Hindi kaya ako masita. Akyat ako dun. Akyat ako dun, guys. Sana hindi ako masita. Sana walang naninita. <laughs> Kung magpicture dun.
好的奉献就可以这样每年来。
Akyat ako dun. Mas tirik na tirik yung araw. Akyat ako dito, guys. May mga ano.
Init. So, ayun guys. Nakapag-selfie na naman ako. Akyat na ako. Ayan, pabalik na ako.
你再下来一个啊，再下来。
对啊，彼就是欲佮拉拉山去啊。拉拉山啊。拉拉山。
Init.
你是骑车载他吗？
对，骑车。
Gusto ko umakyat, hindi ako makaakyat dun, oh. Kasi may mga tao, guys.
对呀，太阳蛮晒的。
你要半身嘛哈，来，一二三，来看一下，
来，好，谢谢你哦。
对啊，我天母那个地方就开不起来。
自己动，
Yun, umakyat na naman. Sana wag akong masuotan sa tenga.
那个才拍得到花。
Tapos susuotan ako sa tenga, no? Huwag naman. Huwag lang makagat. <laughs> So, ayan, magpicture na naman ako dito, guys. Ang ganda ng ano, guys. Ano kaya ano to, puno to?
真的就从我的眼角这边，好像眼泪这样掉下来。
So, yan guys, uwi na ako ng bahay. Hanggang dito na lang ang aking video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video ulit. Buti na lang nakapunta ako dito guys kasi mawawala na yung bulaklak. Kasi may mga ano na, oh, may mga dahon na siya guys. Kabilaan. So, ayun. Sana nag-enjoy kayo. Sinamahan niyo ako sa aking video. Pagod. <laughs> Ang init guys. Gusto ko munang kumain. Saan ba ako pwedeng kumain dito? Kain muna ako guys. Tinapay. Kasi may tinapay ako. Kain ako dito guys. Ayun, kasi mainit. Ayan. Tanggalin natin ang aking ano muna. Kain ako ng tinapay. Init guys, grabe.
Kain tayo ng donut. <laughs> Ang init. Tanggalin ko to guys. Kasi mainit. Ito ang sinuot ko kasi alam kong ano ngayon eh. Hindi naman siya guys malamig. Samahan niyo ako guys. Kain tayo ng donut. Naririnig niyo yung mga huni ng ibon guys. Nandito ako sa ilalim ng puno. Ang init kasi hindi pa ako kumain tanghalian. Kaya ito, bumili lang ako ng donut. Pero wala akong tubig. Huwag mo akong iikutan. <laughs> Ang daming tao guys. Kahit ano ngayon, Tuesday, ang daming tao. Nung pumunta kasi ako dito, nung last ano, bago mag ano, ay after ng Chinese New Year pa, pumunta ako dito guys, ang daming tao, tapos maulan, naambon-ambon siya. Ngayon naman sobrang init.
Makunat na yung donut. Kanina pa kasi. Panoorin nyo lang guys yung mga tao sa likod ko.
Kanina guys, may nagpapalipad ng drone. Asukal. Matigas guys, paanohin ko? Kumunat yung donut. Wala akong tubig. So yun guys, pakita ko sa inyo yung mga posisyon ng mga tao dito guys. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ay!
等报警处理啊！你莫阁疼啊！你阁疼就得报警处理啊！
Guys. Daming puno oh. Ayan oh, daming bunga. Ah, may ibon. Wag mo akong iiputan. Nakatingala pa naman ako. Huwag ka mangiipot. Kinakain pala yan ng ibon guys. Ano kayang puno yan? Ayan oh, kinakain nila oh. Kaya palang daming ibon dito oh. Ayan, mga tao oh. Ayun guys, so may nagtitiktok na mga matatanda oh. Kanina pa yung nagtitiktok eh. Hindi ako makapag-tiktok kasi wala akong wifi. Ayun oh. Yung mga matatanda na nagtitiktok.
So yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana ay mag-enjoy kayo sa panonood ng aking video muli na i-upload. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and paki-like na rin po. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Maraming salamat! Enjoy watching sa aking mga video. Thank you and God bless. Bye-bye! Love you all. God bless us all, guys. Bye!